Amen. Nakikita ko na naman yung mga ngiti ng ating mga kapatid sa pananampalataya sa Panginoon. Amen. Bakit? Maririnig na naman nila yung pagpapala ng Diyos.
Amen.
Hallelujah. Amen. Alam ng mga kapatid sa pananampalataya na sa pagbibigay, naroon yung pagbubukas ng Diyos ng mga pagpapala. Amen. <clears throat> Ako'y nagpapasalamat sa Diyos na buhay. Kagabi, talagang ang labas ng boses ko eh, hindi maganda. At hiningi naman natin sa Diyos yan. Kagabi. Sabi ko, Panginoon, sa araw ng bukas, mayroon kang gampanin yatag sa aking balikat. Huwag mo naman hayaan, Lord, na magiging hindi maganda yung aking boses sa araw ng bukas. Amen. At alam niyo po, mabuti ang Diyos. Tumutugon naman po talaga ang Panginoon. At ngayon, ang boses ko naman po ay nakalabas. Dahil po yan kay Lord. Ngayon nadako naman po tayo sa pagbibigay sa Panginoon. Lagi po natin alalahanin at lagi naman natin narinig na kung walang pagbibigay, hindi kompleto ang ating pagsamba sa Diyos. Sapagkat laging sinasabi ng Panginoon, huwag kayong lumapit nang wala kayong dala.
Amen.
Amen. Amen. Bakit iniutos ng Diyos yan? Kasi ayaw ng Diyos na maghirap ka. Ayaw ng Diyos na manatili ka sa kahirapan. Amen. Kaya patuloy tayo na inaanyayahan ng Diyos na magbigay. Para sa ating pagbibigay, magbubukas siya ng maraming mga pagpapala para sa atin pong lahat. Amen. At yan po ang ginawa ng ating Panginoong Diyos sa bawat isa. Amen. Na sumusunod sa mga sinasabi ng Panginoon. At yan po ang isa rin pong ginawa ng ating ninuno si Jacob. Amen. Sinasabi po dito sa aklat po ng Genesis chapter 28 verse, umpisa natin sa 20 hanggang 22. Ang sabi po dito, nangako si Jacob ng ganito, Uyawi kung ako'y sasamahan ninyo at ingatan sa paglalakbay na ito, pakakainin at dadamitan ay makakabalik na muli sa bahay ng aking ama. Kayo po ang aking magiging Diyos. 22. Sasambahin kayo sa lugar na ito na pinagtayuan ko ng batong alang-alang ito. Ano pong tinutukoy dito ng ating ninunong si Jacob na bato? Ang Panginoong Jesus po yan na nagsusubaybay simula pa sa Exodo. Amen. At ito pa ang sabi, At ibabalik ko sa iyo ang ikasampung bahagi ng lahat ng ipinagkaloob ninyo sa akin. Amen. Ito po ang sinabi ng ating ninunong si Jacob. Amen, na hindi niya inangkin na ang lahat ng kayamanang mayroon siya. Hindi niya inangkin sa kanyang sarili na bunga po yun ng kanyang sariling lakas. Hindi rin niya inangkin na yun ay bunga nakuha niya sa kanyang sariling karunungan. Kundi inangkin ng ating ninong si Jacob na ang lahat ng kayamanang nasa kanya, yun po ay kaloob ng Diyos sa kanya. Amen. Lagi po yan nakatanim sa puso ng ating ninong si Jacob na ang lahat ng bagay na kayamanan na mayroon siya, lahat yan ay buhat sa Panginoon.
Amen.
Amen. At hindi na niya nakalimutan na ang lahat ng bagay na mayroon sa kanyang kayamanan, ang Diyos po doon ay mayroon pong bahagi. Amen. At ang sinabi po niya, ibabalik ko sa iyo, Panginoon, ang ikasampung bahagi ng lahat ng kayamanan ipinagkaloob mo sa akin. Amen. Yan po lagi ang nasa isip ng ating Ginoong si Jacob na sa lahat ng bagay mayroon siya. Mayroon pong 10% po dyan ang Panginoon. Amen. Isa po yan na paalala po sa ating lahat. Tayo po ay mananampalatayang katulad ng ating Ginoong si Jacob. Extend po yan sa atin. Hindi lamang po yan sa kanila, kundi extend po yan sa atin. Para ang mga pagpapala ng Diyos na nakamtan ng noong panahon ng ating mga ninuno ay makamtan din po naman natin ngayong kapanahonan ng tayo na. Amen. Nais ng Diyos na tayo yung pagpapalain niya. Amen. At ito po ang bilang pamarisa po natin na lahat ng bagay na mayroon tayo, huwag po natin angkinin na lahat na yan ay bunga ng ating karunungan at lakas. Kundi ang lahat ng bagay na yan ay galing po yan lahat sa Panginoon. At ang kayamanan mayroon tayo, mayroon po yan bahagi ang ating Panginoong Diyos. Amen. Kung sa gobyerno nga, mayroon pong 12 o 13% po ang mayroon po yan. Pero sa Lord po, dahil alam niya na mas marami ang ating pangailangan, kaya mas mababa po pag naghingi po ang Diyos. Amen. Mas 100, 10 piso lang sa kay Lord yan. Sa atin, 90, 90. Amen. Dahil alam ng Diyos na mas marami tayong pangailangan. Ang Diyos po natin kasi napakayaman. Amen. Pero sa kabila ng kanyang kayamanan, amen, pinipilit pa rin niya tayo, no, na magbigay sa Kanya para yung kayamanan na mayroon siya, ma-release niya sa atin lahat. Amen. Amen. Kaya po, lagi po tayong pinaalalahanan, no?
Ng Diyos, aklat ng Deuteronomio chapter 8 verse 17 to 18. Ang sabi niya, kaya huwag na huwag ninyong isipin na ang kayamanan ninyo'y bunga ng sariling lakas at kakayahan. Subalit, alalahanin ninyong si Yahweh na inyong Diyos ang nagbibigay sa inyo ng lakas upang yumaman kayo. Ginawa niya ito bilang pagtupad niya sa kanyang pangako sa inyong mga ninuno. Amen. Alalahanin po natin na wala tayong magagawa sa ating sarili kung wala po ang Diyos na nagbigay sa atin ng lakas at karunungan. Alalahanin po natin at laging tanim sa ating puso, sa ating isip, na kung mayroon kang karunungan na kapag negosyo ka, yumaman ka, yan po ay bigay ng Diyos sa iyo. Amen. Sa bigay ng karunungan ng Diyos sa iyo, ikaw yumaman, napunan ang kakulangan mo pinansyal. Tayo po lahat. Amen. Sa bigay sa iyo ng Diyos na lakas, nakapagtrabaho ka, mayroon kang mga trabaho. Amen. Kumita ka, umingkam ka, yumaman ka, napunan ang kukulungan mo. Amen. Sa pinansyal, dahil po yan sa bigay sa iyo ng Diyos na lakas.
Amen.
Amen. Kaya po sa lahat ng oras at panahon, lagi po natin isiksik sa puso at sa isip natin na ang lahat ng bagay mayroon tayo, lahat na yan ay buhat sa Panginoon. At lagi po natin alalahanin na sa lahat ng bagay mayroon tayo na kayamanan, ang Diyos po yan ay mayroon pong bahagi. Amen. Bakit po lagi in-encourage tayo ng Diyos? Amen. Na magbigay. Dahil gusto ng Diyos na tayo yumaman. Amen. Yun po ang nais ng Diyos na laging aapaw ang ating mga sisidlan. Amen. Kaya sa lakas at karunungan na ibinigay sa iyo ng Diyos, yumaman ka, nagkaroon ka ng maraming mga kayamanan sa mundo, kailangan maparangalan po natin ang Diyos na buhay. Amen. Kaya po tunghayan po natin ang aklat po ng Kawikaan. Sabi po ng Kawikaan chapter 3 verse 9 to 10, sabi po, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan. Saan ang galing ang kayamanan meron ka ngayon? Hindi ba galing po yan sa Diyos?
Amen.
Amen? Binigay po ng Diyos, sabi sa aklat po ng Deuteronomio. Amen? Kaya po ang sabi, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan at mula sa iyong mga pinakamainam na ani, siya ay iyo ring handugan. Amen? Sa pinakamainam na ani, sa pinakamainam mong inimcome. Amen? Sa karunungan binigay sa iyo ng Diyos, sa lakas na ibinigay sa iyo ng Diyos, kailangan maparangalan mo ang Panginoon. Amen? May pangako naman po dyan ng Diyos, huwag po kayo mag-alala. Amen? Ano po pangako po ng Diyos kapag tayo nagbigay, naparangalan po natin ang Diyos, napasaya po natin ang Panginoon sa pamamagitan ng kayamanan na ipinagkaloob niya sa atin. At sabi niya sa verse 10, Sa gayon, kamalig mo ay lagi nang aapaw. Sisidlan ng inumin ay hindi nga matutuyuan. Yan ang pangako po ng Panginoon.
Amen.
Amen. Una, sacrifice. Ano, ang may bigay natin sa Panginoon. Pero sa bandang huli, grabe naman ang release ng Lord na pagpapala para sa atin, di ba? Amen.
Amen.
Parang palitan lang po, ano? Amen. Magbigay ka, ika'y bibigyan. Hustong takal, siksik, liglig, at umaapaw pa ang ipagkaloob sa atin ng Panginoon.
Amen.
Amen. Yan ang pamantayan ng Diyos, hindi katulad ng pamantayan ng tao. Amen. Sa pamantayan ng tao, sige, mag-aral ka ng mabuti, pagdating ng panahon, magkaroon ka ng mga negosyo, trabaho, maging nurse ka, engineer, doctors, marami pang iba, may mga pulis, mayroon tayong pulis sa church. Amen. Pero pastor po siya ng Lord. Amen. Pero para yumaman, pero ang pamantayan ng Diyos, amen, sa kanyang mga anak, magbigay ka. At ika'y bibigyan ng hustong takal, siksik, liglig, at umaapaw pa.
Amen.
Yan ang pamantayan ng Diyos. Kailangan magbigay ka muna. Amen. Kailangan mo munang mawalan. Kasi kung hindi ka mawalan, paano mo maranasan ikaw ay magkaroon? Kailangan mo na magsakripisyo. Iparanas mo, ipakita mo sa Diyos. Sa pamamagitan ng sacrifice na iyong gagawin, mapaparangalan mo ang Diyos, mapapasaya mo ang puso ng Diyos. At pag napasaya mo ang puso ng Diyos, sigurado, ikaw naman ang papasayahin ng Panginoon.
Amen.
Amen? Yan po yan ang pangako ng Panginoon. Sabi niya, sige, subukin ninyo ako kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang isang masaganang pagpapala. Subukin natin. Sabi ng Diyos eh, pwede subukin. O, pagsubukan na tayo sa Panginoon.
Amen.
Kaya ngayon, inanyayahan ko ang lahat. Subukin natin ang Diyos. Amen. Talagang ang Diyos ay totoo. Lahat ng mga sinasabi niya ay totoo. Amen. Bakit? Sinasabi sa aklat ng John 17:17 eh. Sabi niya eh. Basahin natin. Maganda yun eh. Dito po sa John 17:17, talagang masasabi po natin na lahat ng sinasabi ng Diyos ay totoo. Ang sabi po niya dito, italaga mo sila sa pamamagitan ng inyo, sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo, ang katotohanan.
Amen.
Amen. Kaya lahat ng binasa natin, napakinggan natin, lahat yan ay totoo. At gagawin po yan ng Diyos.
Amen.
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 Dahil ang Diyos po ay totoo, hindi po siya sinungaling. Amen. Talaga kung ano sinabi niya, gagawin niya yun. Amen. Kaya po, nakipagsubukan po sa atin ng Panginoon. Amen. Magbigay tayo. Amen. Parangalan po natin ang Diyos. Dahil kung gawin natin na siya ay mapasaya, ikaw naman ang papasayin ng Panginoon. Amen. Ngayon po, sabi po sa ating Lingkod ng Diyos. Mayroon dito po naman sa aklat ng Mateo 10:42, sino man ang bibigay ng isang malamig na baso sa maliit na ito, sapagkat siya ay aking lingkod, tiyak na sila ay aking pagpapalain. Sige po, magbigay po tayo sa Panginoon. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Babalik siksik, liglig at umaapaw. Babalik siksik, liglig at umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Amen. Amen. Nakapagbigay na po ba ang lahat? Amen. Nakikita po na yan ng Lord. At tiyak na gagawin niya ang kanyang mga sinabi. Sige po, i-extend po natin ang ating mga kamay sa offering bucket at manalangin po tayo sa Panginoon. Amang Banal, sa pangalan ni Jesus muli o Diyos, narito ang mga pananalaping ito na binigay ng aking mga kapatid sa pananampalataya sa Diyos. Sila po, Panginoon, may pagsubukan sa kabila ng kahirapan ng buhay na patuloy na naranasan sa iyo, Diyos, sa panahon ito, Diyos, sapagkat sila po ay naniniwala sa iyong mga pangako. O hallelujah, na ibabalik niyo po siksik liglig at umapaw pa, Panginoon, sa iyong mga pangako na lagi nang apaw, o hallelujah, ang kanilang mga lalagyan, hindi matutuyo yan, Panginoon, ang kanilang mga inuminan, o Diyos. Salamat po sa iyo, Panginoon. Pagpalain mo nawa ang bawat isa na nagbigay, O Panginoon, at kung mayroon po naman hindi nakapagbigay, o hallelujah, patuloy mo bigyan ng lakas, makapagtrabaho, o Panginoon, sa sunod mong gawain, sila ay makapagbigay din naman. Negosyo, o Panginoon. Salamat po sa iyo, Diyos. Hallelujah. Dalangin ko, Panginoon, na pakaingatan mo rin po ang hawak ng pananalaping ito, Diyos. Salamat po sa iyo. Hallelujah. Sa iyo po, Ama, ang lahat ng papuri, pasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesucristo, na naming Panginoon Tagapagligtas. Ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen. Babalik ko na po at ibigay ang mic sa sunod pong tatayo. Na po sa buhay po ng ating mahal na pastor.